Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman si Ate Stella ninyo sa harap ng kamera para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago natin simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa sa video na ito. Pag-uusapan natin ang 10 mga palatandaan na maaaring nagpapakita na ang isang babae ay may iba ng kinalulukuhan o karelasyon, no, habang kayo pa. Pero tandaan, hindi ito 100% na tama o tiyak. Kaya bibigyan lang ko lang po kayo ng mga maaaring senyales. Number 1, biglang pagbabago ng opinyon sa moralidad. Ano bang ibig sabihin nito? Dati ayaw niya sa third party. Kapag napag-uusapan ito, nagagalit siya. May kasalanan yan, ganito, ganito. So ngayon, bukas na siya sa ideyang lahat ng tao ay nagkakamali. Basta masaya ka, go lang ang sasabihin niya. Pero dati-rati, ayaw na ayaw niya ng ganitong usapan. So, meron ng isang palatandaan na yan na baka meron na siyang kinalulukuhan. So, ang number 2 naman, pag-iwas sa sobrang pag-init ng intimacy naman ito. So, ano ba ito? Pwedeng malamig na siya o biglang sobrang sweet. Ito ay para matakpan ang guilt na nararamdaman. So, ang ibig sabihin guys, kapag meron na kayong lambingan, pwedeng maging malamig siya o biglang sobra ang lambing na yun na nga ang sinasabi na para matakpan ang kanyang guilt na nararamdaman. So, yan po yung number 2. At ang number 3 naman, hindi pangkaraniwang pagkabisi sa maliit na bagay. So, ano ba ito? Grocery lang, 3 oras. Lakad-lakad lang daw, pero di mo makontak, no? O group chat, practice, kahit walang event. Posibleng may ibang pinaglalaanan ng oras. So, ang ibig sabihin, hindi pangkaraniwang pagkabisi, no? Kung minsan, nag-grocery lang, umaabot na ng halos kalahating araw, no? Tapos maraming sinasabi. Kunyari, may event, no? Merong mga chat group o mga practice o ano-ano na ang mga sinasabi na dati-rati naman hindi niya ginagawa. So, yan po ang isa ring palatandaan na kunyari hindi pangkaraniwang pagkabisi sa maliliit na bagay. At ang number 4 naman, pag-iwas No? Pag-iwas o labis na pag-iingat sa cellphone o computer. Naka-silent mode parati. No? May password, may secret app, biglang irritable kapag tinatanong kung sino ang kausap. So, yan po ay isa ring palatandaan kapag labis na pag-iingat sa cellphone, computer o anumang mga gadgets na pwedeng tawagan. So, isa rin po yan. Ito, malakas po ito, no? Sa pag-iingat sa mga tawagan o cellphone. Yan po yung number 4. At ang number 5 naman, bagong gawi sa pananamit naman ito. Sexy na underwear na di mo naman nakikita. Grabe makapag-ayos o mag-make up kahit papunta lang sa tindahan. So, ang ibig sabihin guys, kapag hindi niya gawin na ginagawa ito, at saka ito malakas po din ito sa babae, na kapag yung mga sexy na underwear na hindi naman siya bumibili noong kahit nung bago kayong kinasal o bago kayong magkasintahan, basta makikita mo na nag-iiba yung kanyang mga underwear na tinatawag. Nagiging, anong tawag dito, colorful ba siya? O basta, yun na nga, sexy, no? Sexy siya. Kaya isa rin po yung palatandaan o maaaring isang senyales at yung grabe makapag-ayos o mag-makeup. Ang ibig sabihin po dito guys, yung hindi po niya gawing ginagawa, hindi po niya talaga karaniwang ginagawa at bigla na lang pong nagbago. Yun po ang ibig sabihin nito guys ha, dahil meron din namang kahit nung mag-ano pa lang kayo, magkasintahan pa lang kayo, ay nagmi-make up na siya, no? Ang ibig kong sabihin, yung pagbabago, no? Pagbabago po ang pinag-uusapan natin. So, yan po yung number 5, bagong gawi sa pananamit. At ang pang-anim naman, pagbabago sa ugali sa usapan. Ito malakas din ito. Tahimik na parang wala sa sarili. O sobrang daldal pero hindi tungkol sa inyo ang pinag-uusapan. Isa itong taktika para itago ang tunay na iniisip. Ito po'y ayon sa aking mga impormasyon na nakuha guys, no? Hindi po ito sariling <laughs> karanasan, kundi sinaliksik ko po ito lahat. Pero yun na nga, hindi po 100%. Doon sa may mga nakarelate na tama ba ito yung mga sinasabi ko, siguro naman merong tama din dito. So yan po guys, no? Pagbabago sa ugali sa usapan dahil ito ay isang taktika para itago ang tunay niyang iniisip.
So, number 7 naman tayo, biglang may privacy rules na siya. Ayaw nang pabuksan ang kanyang bag, laptop, phone, baka may tinatago na ayaw ipasilip. So, isa lang din. Dati-rati naman yung bag niya, o yan, nandyan lang kapag saan galing, ilagay na lang dyan sa sopa o sa table dyan, o kung saan-saan niya nilalagay. Ngunit, isang araw na lang, ayaw niya nang ipahawak, no? Kahit yung laptop niya, kahit yung phone niya. Dahil alam nyo guys, dahil nga may tinatago na ayaw niyong o ayaw niyang ipasilip. Kasi kung wala po siyang, anong tawag dito, walang tinatago, andyan lang yan eh. Oo, dyan lang, nakalapag lang yan dyan. Yung bag mo, ganit doon, kung saan-saan na yan. So yan po ang isa rin maaaring malakas na senyales, no? Biglang may privacy rules na siya sa kanyang sarili. At ang number 8 naman, iniiwasan ang usapang kinabukasan. Ito, malakas din ito, lalo na pag magkasintahan pa. Kung dati sabik sa kinabukasan ninyong dalawa, bakit ngayon tila wala na siyang pakialam? So, bakit nagkaganon? Maaaring meron na siyang ibang, tawag dito, ibang lalaki na doon niya nakikita ang kanyang kinabukasan. So, isa rin po itong palatandaan na iniiwasan ang usapang kinabukasan. At ang number 9 naman natin, laging nasa social media pero wala kang nakikita. Online parati pero walang post. No, naka-private o may second account pa siya o pangalawang account. Baka doon niya kinakausap ang secret lover niya. So, magtataka ka na lang, bakit yung partner ko, bakit tong kasintahan ko, parating nasa social media pero wala akong nakikita. No? Kasi meron palang ibang account. Isa rin po itong palatandaan. At ang panglas naman natin guys, parating galit sa'yo. Nako, malakas din ito. Wala namang pinag-aawayan, pero parating galit kapag kinakausap mo. Ayaw niyang tumabi sa'yo na parang may malaki kang kasalanan, pero actually siya yung may tinatagong kababalaghan. So malakas din itong pangsampo, no? Parating galit sa'yo na wala namang pinag-aawayan, binabaliktad ka pa. So, hayan po guys, ang 10 mga maaaring senyales na meron ng bagong karelasyon o merong kinalulukuhan ang iyong mahal sa buhay. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa susunod, ang inyong lingkod si Ate Estela ninyo. Bye-bye!